Magandang araw, kaibigan. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Ngayon ay kapistahan nila San Simon at San Judas Tadeo, mga apostol at martir. Basahin natin at pagnilayan ang ebanghelyo ngayon kung saan sila ay nabanggit. At sa ating pagninilay ay atin silang kilalanin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong mga araw na iyon, umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng labindalawa sa kanila, na tinawag niyang mga apostol. Si Simon na pinangalanan niyang Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas at Santiago na anak ni Alfeo, si Simon ang Makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariote na naging taksil. Bumaba si Jesus kasama sila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at magpagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyarihang makapagpagaling ng lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sina San Simon at San Judas Tadeo ay hindi gaanong kilala dahil sa mas kaunti ang pagkakabanggit sa kanila sa mga ebanghelyo. Mas bida si Simon na naging si San Pedro, ang ultim at ang ultimate na kontrabida naman si, si Judas Iscariote ang nagtaksil kay Jesus. Si San Simon na makabayan ay isang tapat na Hudyo. Sinasabing siya ay kontrang-kontra sa pananakop ng imperyo ng Roma at sa labis na paniningil ng buwis ng mga, sa mga Hudyo. Kung kaya't malamang ay hindi sila magkasundo ni San Mateo na dating maniningil ng buwis. Sinasabing pinili siyang maging apostol upang maging tulay ng mabuting balita para sa mga Hudyo. Si San Judas Tadeo naman, o Saint Jude Thaddeus, ay medyo popular dahil sa debosyon sa kanya bilang patron of hopeless causes. Ang Novena Mass para sa kanya ay ginaganap tuwing araw ng Huwebes sa National Shrine of Saint Jude Thaddeus sa Maynila, malapit sa Malacañang. Kung magagawi kayo doon ngayon o sa darating na Huwebes, ihiling mo na sa kanya ang inyong pinakamatinding pangangailangan.
Ayon sa tradisyon, silang dalawa ay nakaabot sa Persia sa paghahatid ng magandang balita. At doon sila namatay bilang mga martir noong taong sixty-five A D. Si San Simon umano ay hinati ang katawan sa dalawa at si Saint Jude naman ay pinatay sa bugbog at paghampas. At ayon sa tradisyon, sa pagdanak ng dugo ng mga martir ay umuusbong at patuloy na lumalago ang simbahan. Sa halip na masupil ang ebanghelyo, ay lalo pang dumarami ang nananampalataya at sumusunod kay Jesus. Kaibigan, alalahanin mo na ngayon ang iyong mga taimtim na hiling, mga matinding pangangailangan, at mga kaibigan at kamag-anak na may sakit. Halina't hingin ang kanilang pamamagitan sa ating mga hiling at dasal. San Simon at San Judas Tadeo, nakasama ninyo si Jesus sa kanyang pagpapagaling at narinig ninyo ang kanyang mga turo. Nakasama rin ninyo siya nang siya'y muling mabuhay at hanggang sa kanyang pag-akyat sa langit. Isa rin kayo sa mga naunang nilukuban ng Espiritu Santo noong unang Pentecostes, kung kaya't kayo'y humayo sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Ipanalangin ninyo kami ngayon na kami ay pagalingin sa aming mga karamdaman at kahinaan. Kami naway maging mga tunay ding tagasunod ni Jesus. San Simon at San Judas Tadeo, ipanalangin ninyo kami. Panginoong Jesus, kami ay nananalig sa inyo. Amen. Kung ikaw ay na-bless at uh, alam mong mabibless din ang iyong mga kaibigan at kamag-anak ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging boses na rin ng pag-asa para sa iyong mga kaibigan.